A few moments later.
Yun, eto na ma'am, excited na ako, si Bajos.
Ayan, si Bajos. Alam niyo po ba si Bajos, para rin siyang si Tornado.
Ayan, ang ganda ng Bajos niyo ma'am, oh. Ah, kahawig din ni Tornado.
Opo, pero wala siyang dashcam.
Wala lang dashcam.
Ang kinaganda naman sa kanya, kuya, 23 amperes na siya.
Ayan, ang amperes niya ma'am.
Oo, 23 amperes.
Mas tumaas ah.
Opo, sobrang, tapos ready to upgrade na into 45 amperes.
Ready to upgrade pa.
So, ang lakas na po nun.
Ayun.
Kung tutuusin po, mas malakas po talaga ang hatak nito kaysa kay Tornado.
Oo, ayan.
Ayan,
Saka panoorin nila yung review ko ma'am. Oh.
panoorin niyo po yung review ni Kuya Edwin. Ayan yung review niya na iikot-ikot po siya. Naghahanap po siya ng matataas na lugar.
<laughs>
<laughs> Ayun, kaso dito sa Marikina wala kaya binaba.
Oo, puro patag, no?
<laughs>
Iniisip ko nga, ma'am, yung galing ka ng Aurora Boulevard, yung paakyat.
Yun, oo. Katipunan. Or kaya yung ano, packet sa Sumulong.
Oo. Ayun, oo, pwede. Sa susunod, doon tayo.
Pa-Antipolo, yung direct.
Ayan, puro kasi tayo off-road eh, no?
Opo. Wala pala siyang, ano, baterya.
Ayan.
Ay, susi.
Ah, wala pang baterya. Eh, yung mga physical anyo, ma. Ano ba mga features nito, ma'am?
Ayan po, meron siyang panel. Ayan, meron siyang mini fan. Meron siyang audio system.
Ayan.
Tapos, size, alam ko size 10 yata yung gulong nito.
Oo, size 10, ma'am. Teka, tingnan natin. May numero naman to eh. Ah, size 8 lang, ma'am.
Size 8 by 10.
Size 8 kaya lang naka 100 by 90, makapal siya.
Tas mataas po ang ano niya, ang ground clearance.
Malapad. Ground clearance. Ayan, no, di ba?
Ayun, gaya ni Tornado, kuya, meron din siyang headrest. And then, syempre, meron siyang extra tire. Free na po yan. With mags na.
Ayun, may mags na siya, no?
Ayan. Tapos yung kanyang,
Hindi pa lang nakakabit yung trapal nito, ma'am, no?
opo.
May glow light din ba yung ganito, ma'am?
Meron din po siya sa ilalim.
Ah, meron din.
Tapos naka rear box na rin po siya.
Ayun, no? Ayan, mga LED na yan.
Opo. Ayan, tapos adjustable din po yung kanyang, ayan, kasi maraming naghahanap po ng ganyan ngayon.
Ayan. Ayun. Armrest, oo. Para madaling makasakay.
Ayan. Tapos meron siyang pocket.
Ayun, pocket, oh.
Meron din siyang, mas maganda yung ano niya kuya kaysa kay Tornado eh, oh.
May speaker.
Meron siyang mas magandang,
Ayun, oh. Pwede pala yung mga Shih Tzu dyan, ma'am, no?
anong tawag dito?
Ayan, yung oo, yun.
Bumper? Bumper. Tapos compartment na rin siya.
Hindi, ito yung bumper, ma'am, para hindi mabasag. Ito, compartment.
Yung nasa loob, bubuksan natin. Ay, yung kulay black pala.
Oo, ito yung kulay red, ma'am, no?
Tapos, opo. Tapos ito kuya, nag-ano yung signal light niya. Nasaan ba yung black?
Ayun, ito. Hindi reflectorized to, no?
Hindi po siya reflectorized, kuya, nailaw talaga siya.
Ilaw talaga.
Jo, sabihin mo nga nasan yung black nito.
Ayan. Yung black, saan ko ba nakita? Okay.
Tapos meron siyang free kuya na crown light. Ayan.
Ayun, may crown light na siya.
Pero yung crown light niya po, movable.
Ay, oo nga, no?
Pwede kasing nakatutok dun sa sahig or depende sa linaw ng mata mo, di ba merong yung malayo, yung malabo sa'yo, ganon.
Ayun, pwedeng nakatutok sa langit. Oo, tama. Oo, ayan.
Ayan, pwede natin siyang taasan yan.
Na-adjust, galing, no? Oo, di ba?
Diba?
Pa-upgrade ng pa-upgrade yung mga unit mo rito, ma'am, ha?
Tapos meron pang darating mamaya at meron pang darating. Kaya, kumbaga makikita niyo sa vlog ni Kuya Edwin, laging meron tayong bago.
Oo.
Merong laging aabangan.
Oo. Kanina, ma'am, dalawang truck yung nakunan ko na namang delivery sa'yo, no?
Yes. Pero feeling ko hindi pa na maabutan yung pangatlo.
<laughs> Ayun, oo. Gabi na masyado. Ayan.
Opo. Tsaka puro two wheels lang naman yun.
Ayun. Ay, ginabi na nga tayo, no?
Opo.
Sobrang busy ni ma'am. Ang daming kinakausap ng mga umo-order.
Oo, pasensya na Kuya Edwin. Oh. Tapos daming trabaho po.
Ayan. Oo.
Dahil yung wholesale namin ngayon, tatlo.
Ayan. Pero syempre, hindi liliban si ma'am na i-update kayo sa mga unit nila.
Tapos kulang pa sa rider. Siyempre, at saka siyempre si Kuya Edwin, kahit pawis na pawis na yan, iikot at iikot yan.
<laughs> Ayan.
Gagala at gagala yan.
Gagala.
Moments later.
No, eto mga kagala, oh. Oh, 'di ba? Kulay black, 'di ba? Ang ganda ng pagka-black niya, no? Kagandahan nito, size 8 by 90 by 100 ang gulong, naka-tubeless, naka-mags. Tapos puro na siya LED yung ilaw. Tapos may basket pa sa harap, oh. Ayan, meron pa lalagyan ng susi. May wiper. Meron din siyang crown light. Tapos malaki na rin yung ano niya, oh, yung kanyang side mirror. Meron na rin siyang ilaw, ah. Hindi yan reflectorized. Ilaw yan. Ayan. Merong preno.
Dito naman makikita mo nandito yung throttle. Ito yan. Tapos pag sinusian mo, syempre makikita mo yung battery level. Merong 1, 2, 3. Ayan. Merong 1, 2, 3 siya na speed. Ayan. Left and right. Busina. Ayan. Sa ilaw naman to. Tapos ang preno nito, isa dito sa kaliwa, isa sa foot brake. Ayan. Bali ang brake nito is naka-drum brake. May mga pabulsa na rin at may sounds na rin. Ayan. Pwede mo i-connect yung iyong cellphone, gamitan ng USB, may electric fan. Tapos libre trapal na yan. Ang kagandahan nito, naiaangat yung kanyang armrest. Ayan. Kaya kung PWD ka, senior citizen, hindi ka mahirapan sumakay. Ganon din sa likod. Ayan. Kasya dyan, dalawa, tatlo, depende sa katawan, isa sa driver. Meron ding libreng gulong. Ayan. Spare tire. Ayan. Kaya kung kailangan nyo to, ito yung gusto nyo, ito na yung bilhin nyo. Ayan. Ngayon, ite-test drive naman natin to para makita nyo naman yung power niya o kakayahan ng e-bike na to. Siyempre, hindi naman tayo puro presyo lang, puro specs, kung saan bibili. Gusto ko ring ipakita sa inyo para makatulong kung ano yung power nito. Dahil parang kayo na rin yung nag-drive. Tapos nami-mini cargo yan ha. Yan, kaya let's go mga kagala. Simulan na natin ang test drive. Ito, ida-drive test na namin ni JP.
Opo.
Itong si
Si Bajos.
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 Ayan.
Opo.
Ida-drive na namin ni JP itong si Bajos. Ayan, para mapakita namin sa inyo yung power o lakas nito. Alam nyo, hindi naman tayo puro specs o presyo lang eh, no?
Opo.
Kaya ipakita din natin yung lakas at kakayahan ng isang e-bike.
Yung lakas.
Para at least magbibili kayo, may idea na kayo, no?
Opo. Tsaka para mas lalo kayo masatisfy sa <laughs> ano, sa pipiliin yung e-bike.
Tama, kasi pag tinest drive natin to, ayan, oo, at least may idea na kayo sa bibilin nyo.
Hindi yung basta bili lang, ganun.
Ayan, so i-on mo muna, JP, naka-on na, no?
Ayan po. Ayan po.
So ano nakikita dyan?
Sa panel board niya po, yung battery, yung tinakbo, tsaka yung takbo, battery level, tsaka po yung mga signal light, yan.
So, okay. So, aatras tayo. Ilalagay mo sa reverse.
Sa reverse po, ito.
Ayan.
Yan.
Okay. Sige, atras mo na, JP. Ayan, ila-drive na natin si Bajos. Ayun, siyempre kailangan alisin nyo yung safety brake o safety. Okay.
Ay, ito nakabukas oh.
Okay. Sakay na tayo. Ang kagandahan nito, mga...
Wait lang, nakabukas po. Primo, wait lang.
Teka lang, ikot lang kami isa ikot. Test drive lang. Okay, let's go.
Saka ano yan eh. I-review din namin.
Ay, re-review rin ngayon. Yun di ba gustong kunin? Oh. Sige, sige. Tapos sunod ko yun. Okay, diretso mo na.
Sige sir. Start muna tayo sa number 1.
Okay.
Yan. Yung top speed po ng number 1.
So, naka-speed 1 yan.
Apo, speed 1 lang po. Ang bilis na rin pala nito. Ayan, 31 po.
31 yung speed number 1.
Apo.
Speed number 2.
37.
37, speed number 2. Teka, lagyan ko ilaw para makita nila.
Apo.
Okay, speed number 2 is 37.
37.
So, mag-speed number 3 ka na.
Number 3 po tayo. Ayan.
Kaya ba? Kaya?
Kaya, kaya. Buti nakapag top speed tayo ng ano.
Oo, ng toolbat, no?
<laughs> Yan, 40 po. 40 to 42 po yung top speed niya. Pero try pa rin natin.
Ano yung top 3? Ah, top speed 3?
Ano po, 42 to 40. 40 to 42.
40, 40 to 42.
Opo.
So, ang talagang top speed niya, kung tutusin hanggang ano umaabot, yan lang ba talaga?
Hanggang 45 po siya.
Hanggang 45.
Opo. Ngayon eh kasi dalawa po tayo. Nababawasan po kasi yung speed niya.
Kasi mabigat.
Gawa nung, opo, gawa po ng sa load niya.
Ayun. O, ayan ha. Bali ito, sa actual naming pagdadrive, ang top speed niya 42.
Opo.
So, kung ang talagang inaabot nito is 45.
45 po.
Kung solo ka, kaya lang pag mas marami nakasakay, mas lumiliit yung speed niya.
Solo.
Yung capacity, no?
Yan.
Ayan. Saka yung ano niya, no, JP, yung andar niya ang swabe, no?
42. Suwabe po. Tsaka ano, konting piga mo lang.
Tahimik lang, no?
Komportable talaga eh.
Ayun, no, di ba? O, tignan niyo naman yung gulong, oh. Oh, ayan, no. Ang size ng gulong nito, 8, no?
Size 8 po.
Ayan, size 8. Ayan. Ayan, si Bajos, no? Kaya kung gusto niyo to, ito na yung bilhin nyo sa Gab.
Betis po. Tapos, kagandahan nito sir, sa preno, hindi na kayo kumbaga, hindi na kayo kakabahan.
Isang diretso pa tayo, sige. Isang diretso pa tayo.
Kasi naka-hydraulic na po siya.
Ah, okay. Ano hydraulic nito?
Hydraulic brake.
Yung front?
Yung likuran po.
Ah, likuran.
Bali, yung likuran lang po ang may brake sa kanya.
Ah, okay. Bali, likuran lang ang may preno rito. Yung harap, free wheel lang.
Sobrang, apo, free wheel lang po.
Ayun. So, naka-hydraulic brake na pala to. Kahit likuran lang.
Hydraulic brake na po. Apo.
Pero, ano naman siya, naka-hydraulic na siya.
Apo, tsaka foot brake na rin po siya.
Foot brake, ayan.
Yan.
Oh, di ba? Ang ganda, di ba? Kaya ito na si Bajos, no?
Kagandahan nito sir, in-update na rin po yung ano, yung controller niya.
In-upgrade na yung alin?
Yung controller niya at saka yung motor niya.
Controller, ayun.
Opo. 1,000 watts na po siya.
Okay, 1,000 watts na pala to.
Opo.
7220.
Opo. Eh, karamihan sa atin, nasanay sa 800 watts.
Ayun. Oh, tama, tama.
Mag-upgrade pa ng 1,000 watts. Ito, hindi na po problemahin yung upgraded niya.
Ayun. Ibig sabihin, pag mas mataas ang watts, mas malakas ang hatak.
Bali, opo, mas malakas ang hatak.
Tapos 72 pa yung volts. Ayan, bali yung watts, ano bang, di ba ang watts, makikita, yung watts, yun yung hatak.
Opo, yung hatak niya.
Yung volts, ano naman yung trabaho ni volts?
Sa kuryente po, yung sa ano niya, yung sa tawag ito.
Para sa kaalaman ng mga manonood natin.
Sa tagal po ng malobot yung battery.
Ah, matagal malobat.
Opo.
Ako naman yung nagdadrive. At si JP naman mga take charge sa ating GoPro camera.
Sa, opo.
Yan, let's go. Kaya ang kagandahan nito, naiaangat to. Kaya kung katulad ko malaki dyan, hoop, pwede kang makapasok.
<laughs> Pasok agad. Pasok agad.
Oh, pasok agad. Ayan. So, ito, ang throttle nito, nandito mga kagala. Ayan. Bali, speed 1 lang muna natin. Nasaan speed?
Opo. Ito po, yung malaki. Yan.
Tata, ay, tata.
Ito po.
Ito pala.
Yan.
<laughs> Nabulag eh, no?
<laughs>
So, pag umpisa pa lang, siyempre speed 1 mo muna. Siyempre, tingin-tingin ka rin sa side mirror. Oh, naka-on ba?
Letter P niyo po.
Ha?
Letter P.
Ay, oo.
Naka-automatic po kasi nagla-lock pag ano eh, nakapark po kayo.
Eto, to. Okay.
Opo.
Ayun.
Yan. Parang child lock na rin po.
Oh, puta, 1 pa lang, JP. Lakas na humatak, oh.
Humahatak na siya.
Oo, 1 pa lang, oh.
<laughs> Gawa ng
Oh, bali, speed 1.
motor niya tsaka yung
Nakikita ko dito, naka 34. Tapos, lagay natin sa speed 2. Speed 2.
yan.
Up to, hindi, nag 40.
Mahigit 34 yata, 37. Nag 40.
41.
Oo.
Tapos speed 3. Ayan, speed 3 na tayo, ha. Kaya lang, paliko na tayo, eh. 42 lang. Ayan.
Yung 42 po siya.
42 kanina, nag 42 ka din, no?
Opo, 42 po.
Ayan.
Top speed niya.
Kaya si Bajos, ha. Pag gusto niyo si Bajos, dito lang yan sa GAB'S. Ayan, sana nagustuhan niyo yung ating quick review dito kay Bajos 4 Wheels. Yan, ang bagong dating na malupit na e-bike ng GAB'S. Kaya salamat sa panonood. God bless.